Kabiya o nakaayo ko sa akong uyab, human ako na diskubre nga wang na di ay kaayo ang iyang imburnal. Tinuod na DJ Sam o mga viewers nimo, nawa ganda na nga akong feeling sa akong uyab humanwa wa rakatunga ang akong tabadidoy sa iyahang imburnal. Maayong gabi ide ay ka nimo ingon mana sa imuha mga viewers o digpaminaw ning imong programa online itago na lang ko sa pangalang Berto. 23 anyos ko, nagpuyo dinhi sa Tagum City, Davao del Norte. DJ Samua, nagyod ko'y laing choice pa. Kundi mangayo na lang kong tambag sa imo mga tigpaminaw, tungod kay wa na yod ko kay Bao. Kung unsa angay na kong buhaton karon? Humanwa na mangyod ko'y feelings pa sa akong uyab. Uga sugdan sugda na dihang nagtrabaho pa ko sa usa ka kumpanya dinha sa Davao City. Usa ka adlaw ni ana, human sa among duty adlaw katong Sabado. Nang hagad ang ako mga kaubanan nga mag-inom lagi daw mi sa usa ka bar diha sa Davao. Katong gabi una, nakaila na ako ang akong uyab nga itago nato sa pangalang Christine. Si Christine DJ Sam, usa ka dalaga. 21 anyos og nagpuyo sa Surigao City. Payaton siya DJ Sam o tama-tama lang po ng iyang height. Tapos dili na ko malimod, apikigid siya gnaw. Your... <laughs> Pero ambut ba nga nung na -in love ko sa iya ha? Hubog mangod ko ni atong Higayuna DJ Sam, maungwapa kayo siya sa kumpananaw. Milabay ang lima kabuwan sa among relasyon. Ning resign ko sa akong trabahoan o nipauli ko sa amung DJ Sam o gidala na ako si Christine. Sud so, sa lima kabuwan na nga relasyon, waagid na ko siya mahilabtan. Tapos dito sa amu a, gipaila-ila na ako siya sa akong mga ginikanan. Niyan ang pagkagabi i eh DJ Sam, perte na hangyo niya nga mo ana-ana lagi ko niya. Apan grabe gid kagahi DJ Sam. Sugod alas 6 na kong hinangyo. Alas 12 na sa kadlaw niya gihatag ang iyang pagkababahay sa akua. Tapos sa mga binugno ay sa kama, natingala ko. Intrada pa lang muragwa naman ko'y ma-feel, DJ Sam. Tungod di ay, wa rakatunga ang akong tabadidoy sa iyang imburnal. Dito na ko na-discourage, DJ Sam tungod lagi, ingon siya nako nga virgin pa daw siya. Katong higayuna, nabigyan yun na ako siya isa lang ka round. Pero wa yun ko malipay. Maunang mangutana ko sa imo mga viewers. Unsa ba'y angay na kong buhaton?